Samantala sa pagkakataong ito, tayo po'y pinalad na makakakuha ng reaksyon kay Santa Rosa, Laguna Representative Dan Fernandez, isa sa mga co-chairman ng Quad Committee. Congressman Fernandez, good morning. Johnny Bañez po. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
<clears throat> Good morning, John. Sa lahat ng mga nakikinig sa'yo.
Alright. Unang reaksyon po ng malaman ninyo na kayo po'y ipinagharap ng complaint sa Ethics Committee ng Kamara, Congressman Fernandez.
Well, okay lang yan. At harapin natin sa committee yung mga complaint na yan. At as I've said, no, talagang karapatan naman ng bawat isa yan. At kung feeling nila na na-aggrieve sila, so pag-usapan natin sa committee. Harapin natin yan. No?
Opo. May mga binabanggit po na parang Kong, medyo Opo, may binabanggit po na tila parang wala rin mangyayari sa reklamong ito dahil kayo-kayo rin ang mag-iimbestiga nitong inihaing reklamo ni Attorney Ferdinand Topacio na siya namang tumatayong legal counsel nitong si Cassandra Co.
Yes.
Ano pong masasabi niyo rito, Kong?
Eh, well, hindi ko alam. Bakit nga ba ngayon pinailam? Dapat nung pa yan. And I think meron silang final din sa Supreme Court. Eh. So, I expecting na noon pa eh, dapat nag-file na siya sa ethics. But nevertheless, ano na maisalang na agad sa ethics para mapag-usapan na rin. Para magkaroon siya ng closure. Hindi makamove on yan. But of course, siyempre karapatan nila yan at we respect that.
Opo. Ilang araw na lamang po ang nalalabi sa sesyon ng Kamara at marami pa po kayong dapat tapusin na Congressman Fernandez. Sa palagay niyo po ba mapagbibigyan pa ng panahon itong reklamong ito?
Hindi sa akin kasi yung magdidesisyon yan eh. Ang magdidesisyon yan yung chairman, siguro yung chairman ng ating interview. No? Hindi natin alam.
Alright. May binabanggit po dito ha. Sabi kasi ni Attorney Topacio, nilabag mo po in particular yung Code of Conduct during sa mga pagdinig po ng Quad Committee na nag-iimbestiga sa operasyon ng illegal na POGO. And at the same time, nabigo ka po ayon kay Attorney Topacio na i-recognize yung right to counsel ng kanyang kliyenteng si Cassandra Ong. Any comment on this, Kong?
Well, nakita naman sa live lahat yan eh. Wala naman tayong tinatago dyan. At meron tayong na-violate doon sa procedure ng rules ng House of Representatives. At yun naman ang ginawa niya at nag-file siya. So, didinggin natin yan. Didinggin yung Committee on Ethics. And then we will be under the jurisdiction of the committee. And then let the members decide.
Mhm.
I don't want to comment anymore kasi nga medyo ano yan eh.
Ah.
Hindi ko pa nga nare-receive yung complaint niya eh.
Mm.
Pero ba inano niya na ni ano pangalan to? Ni Atty. Anong pangalan to? <laughs> Kalimutan ko, si Panda.
Attorney Topacio. <laughs>
Si Attorney, kasi pinapangalanan ako niya Attorney Google eh.
Oo. Aha.
Pangalanan natin bago siya, si Attorney, ano na lang, ay, hindi, ano ang papangalan?
Attorney Topacio. Ferdie Topacio.
Sige, para tawagan din natin siyang, para fair din, no?
Apo.
Kasi may personal yan eh, si Attorney <laughs> Topacio.
<laughs>
Si Attorney Panda.
Aha. Anyway, binabanggit dito parang kino-question din niya. Apo. Kong, pasensya na kasi kino-question din dito ni Attorney Topacio yung mga ginawa mo hakbang na nakakaapekto anya sa kredibilidad ng House, ng Kongreso sa kabuuan at ng Public Order and Safety Committee na yung pinamumunuan dahil binabasa mo lamang daw ang batas sa pamamagitan ng Google.
Yun na nga, di ba? Alam mo, pare, yung Google, napaka-importante na sa buhay ng tao. Ang dami mong nababasang impormasyon.
Mhm. Mhm.
Di ba? Masyadong ang mga tao, siyempre, alam naman natin na lahat, di ba? Yung nakakakuha tayo ng so many information sa Google.
Mhm.
Eh, mabuti nga ako nakakapag-research sa Wikipedia, sa Google, but siyempre, bine-verify naman natin lahat.
Mhm.
Eh, yun na nga, eh, tinawag niya tayo Attorney Google. Tatawagin namin natin siya Attorney Pandak para fair.
<laughs> So, hindi ba masyadong personal na yung banat mo sa kanya, Cong Fernandez, ha?
Eh, may personal,
Ikaw, baka madagdagan yan. <laughs>
may personal din siya eh.
Apo.
May personal din siya.
Aha. So,
So, fair lang. Alam mo, John, tingin ko, this is something personal sa kanya.
Apo. Mm. Mm.
So, ako tingin ko, kung pag-uusapan natin yung ginawa naming mali sa committee, let it be.
Mm. Mm.
There's a proper, fora dito, di ba? Meron tayong committee, meron tayong korte.
Apo. Mhm.
Eh di, doon niya dalhin.
Mm. Alright.
Eh, ang hirap sa kanya, dakdak siya ng dakdak, eh di, <laughs> dapat nung pa niya yung sinabi.
Apo.
<laughs>
Apo. So, follow-up question lang, Congressman Fernandez, sa binanggit mong personal. Dahil naramdaman mo yan, dahil of all congressmen na nando sa pagdinig, ikaw lang ang pinagharap. Dahil, excuse me, sinabi niya, hindi naman buong Quad Committee, eh, kundi ikaw lang talaga.
Exactly. Oo.
Ikaw lang talaga ang kanyang hahabulin.
Exactly. O, kaya personal yan.
Mm.
O di, okay lang, di mag-file siya.
Mm.
Sasagutin natin. O, di ba?
Mm.
Di magpa-file din ako sa kanya.
Mm.
Parang gano'n lang yan. I think that is something that medyo mainit.
Apa.
Actually, ayoko na nga sanang pansinin eh.
Aha.
Nahiya lang ako sa'yo, John. Kaya
<laughs> Kasalanan ko pala, Kong, ha? Anyway, ito pa. Ito pa, para ika nga'y mas maganda ang higop mo ng mainit na kape.
Okay.
Ang sabi niya rito, <laughs>
Oo nga eh. Oo.
naging dahilan daw ng kawalan mo ng expertise sa batas ang massive injury sa kanyang kliyente sa pamamagitan ng pagkakait mo sa kanya ng mga karapatan niya sa ilalim ng konstitusyon. Congressman Fernandez, Congressman Google.
Ano ginawa ko? Anong ginawa ko? Kinartel ko yung kanyang karapatan.
No. Massive injury ang court ang kino-quote na banggit dito ni Attorney Topacio.
O doon na natin pag-usapan yan. Doon na sa,
Aha. All right.
kung final na niya, o di doon na pag-usapan. O yung something personal lang yung banat niya sa akin.
All right.
Kasi matagal ko na hindi pinapansin yan eh. Kaso, tinuloy pa niya. Eh, di sige, personalan tayo.
Alright. Okay, divert ko ng konti, Cong Dan, para medyo sumarap-sarap din ang <laughs> almusal mo kung di ka pa nakakapag-almusal.
<laughs> Alright.
Nalalabing ilang araw ng Kongreso, may mga pagdinig pa ba kayo sa Quadcom?
Well, meron kami sa TRICOM. Yung ating pong mga marami kasi mga ano sa final doon sa TRICOM eh.
Aha. Ah.
Tayo po magli-lead doon sa TRICOM na yan. So, basically, yung almost 60 yun eh, na mga bills. Madami regarding doon po sa mga fake news, no? Yung pagtatayo ng mga trolls, mga farms na talagang nakikita natin na yung iba, bayad.
Apa.
So makikita natin yan eh. That's the reason why kahapon, inimbitahan po natin ng DICT, inimbitahan natin NBI, PNP, DOJ, NTC, at yung CICC, you know, yung Cybercrime Investigation Coordinating Council, ang dami na nilang mga evidences na pinakita sa amin, yung mga fake vloggers, no?
Ah. Apo. Mm. Apo. Mm.
At yung mga, well, actually, pareho eh. Alam mo kung papansinin mo, yung mga nagsasalita ng mga beyond, no?
Apo. Mm.
The normal, no?
Mhm.
Eh, siyempre nakaka-apekto sa ating mga nanonood, especially mga kabataan natin.
Oo. Apo.
So, ang gusto natin dito ay ma-regulate itong ginagawa nila. And that's the reason why inimbitahan din po natin yung ByteDance Philippines na platform ng TikTok, yung Google Philippines, saka yung Meta Philippines.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, itong mga to ay nakausap na natin at yung mga regulation na gagawin at yung CICC, meron na po silang presentation sa atin by Tuesday.
Mhm. Alright. Apo.
And especially also the vloggers, no?
Aha.
Yung mga <clears throat> kasi marami namang vloggers na ayos eh.
Mhm, mhm.
Ang pangit lamang kapag yung talagang yan ang mga katulad ng ginagawa niya nila attorney
<laughs>
<laughs> Pangalan niya, kalimutan ko.
Dinivert ko na yung inatensyon eh. Binalik mo na naman, Cong Fernandez.
Yung mga, hindi, yung ginagawa nila ng mga attack, tingnan natin kung nagba-violate sila doon sa alam mo kasi ang freedom of expression.
<laughs> Okay.
Siyempre kapag like for example, sa atin wala yun, yung mga personal, okay lang yan. Pero kapag ang binabanatan na nila, no, natitrete na yung democracy, like for example, <clears throat> itong mga libelous na binabanggit nila. Although, talagang pwede naman pong may repercussions lahat siya, pwede silang i-demanda. Madidemanda sila, pero ang tanong kasi kung ito bang mga ginagawa nila na monitor ng ating government agencies, yung CICC nga. And that's the reason why kahapon, talagang we put fire na kumilos na sila para, unfortunately, kumikilos na naman sila.
Apa.
At nasa kanila na record ng mga videos, ng mga talagang masasabi natin na masyadong nakakatrete na doon sa ating demokrasya.
Alright. Apa. Apa.
Kasi tandaan mo, ang demokrasya, yung ating freedom of expression, nakabase lamang dito sa system ng government natin, which is democracy.
Apa.
Dito sila nagtatago eh, para sirain yung demokrasya. Pag nasira ang demokrasya natin, wala na tayong freedom of democracy. Dahil mapapalitan yung, ano gusto natin? Communism. Kapag naging komunista tayo, di wala na tayong freedom of expression. Kaya yun ang gusto natin malaman, ano nagtutulak dito sa mga vloggers na magtago sa freedom of expression while tinetrete nila yung ating democracy. Sabihin nila, rebellion, people's power, yung mga, alam mo yung mga, alamin natin sino ang behind of all of this.
Alright. Apa.
Yan ang gusto namin malaman.
Alright. Kong, dahil limitado ang oras ko, kukunin ko lang yung pagkakataong ito with your indulgence. Graduating ka naman sa Congress, anong susunod mong hakbang sa 2025 elections?
Meron pa tayo isang term, but medyo tatakbo na tayo ng governor sa Laguna. So, governor muna tayo and then dun muna tayo. <laughs>
Magkakabangga kayo ng kaibigan mong si kaibigan nating si Sol Aragones?
Yes, oo. Friendly fight naman. Magkakaibigan tayo.
Okay.
Okay lang yun.
Okay. So, may the best man or woman wins.
Yeah.
Okay lang, Kong.
Oh, may the best man.
May the best man. <laughs>
<laughs>
Alright. Pareho naman natin kaibigan si ano eh.
Okay.
Nasa inyo pagkakataon, Kong Fernandez.
Yeah.
Baka may karagdagan ka pa pong mensahe. Go ahead.
Wala na, baka may masabi pa ako. Thank you so much, John. Ha?
<laughs> Sige, sir.
Okay, thank you so much.
Alright. Good morning, good morning, good morning.
Okay, bye. Bye-bye.
Thank you po, thank you po. Opo.
Okay.
Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si House Committee on Public Order and Safety Chairman at Quad Committee Co-Chairman, Congressman Dan Fernandez.